Para sa aking balitang showbiz, niresbaka ni Carlos Yulo ang kanyang sariling ina na si Angelica Yulo sa mga naging pahayag nito sa interview sa ginang ng isang media outlet. Sa isang video na may habang pitong minuto at tatlumpu't anim na segundo, isa-isang sinagot ni Carlos ang mga patutsada ng kanyang ina at ipinost ito mismo sa kanyang TikTok account. Sa nasabing video, makikita nakaupo si Carlos sa kama habang nasa likod nito ang kanyang girlfriend na si Chloe Angeli San Jose. Sa kanyang unang pahayag, sinabi ni Carlos na gusto lamang niyang i-clarify ang naging pahayag ng kanyang ina sa interview dito. Sinabi nito na taliwas sa sinasabi ng kanyang ina, hindi lamang seventy K ang perang nakuha niya noong World Championship, kundi six digit umano ito dahil dalawang medalya ang napanalunan niya at hindi rin umano ito nangyari noong twenty twenty-one kundi twenty twenty-two. Hindi rin umano nito sinabi sa kanya na natanggap na nito ang kanyang incentives noong magkita sila.
After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun.
Sinabi pa ni Carlos na wala sa liit o sa laki ng perang nakuha sa kanya ang kanyang ipinaglalaban.
Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya.
Kasabay na kinumpirma ni Carlos na hawak din ng kanyang ina ang mga bank accounts niya.
Bukod sa incentives po, um, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po.
Sinabihan din ni Carlos ang kanyang ina na mag-heal, mag-move on at pinatawad na niya ito.
May recent interview po kayo na kino-congratulate niyo po ako. Um, kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat.
Tigilan na raw nila ang kanilang alitan at sa halip ay i-celebrate ang mga hirap at sakripisyo ng bawat atletang Pinoy na kalahok sa Olympics. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit.